Yan talaga. Ano magagawa? Medyo mataas siya. Yan mga Kabuddy, ilog yan oh. Yan. Diyan kaya sa may... Yung kaon. Natay lona ni Consyal. Mga Kabuddy, malalim ang tubig dito sa floodway. <laughs> So ibig sabihin, pasok na ang tubig sa Lucky Farm mga Kabuddy. Yun yung ating pinaka-beach. Tingnan natin. So good morning sa ating lahat mga Kabuddy. Panibagong araw na naman at panibagong vlog. At syempre panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. Opo mga Kabuddy, every gising is a blessing talaga. So kamusta po kayo lahat mga minamahal kong mga Kabuddy? So ngayong umaga nga po eh, medyo umaambon-ambon na naman. At yung bagyo nga daw po eh, palabas na nga po. BagyongCarina na halos puro ulan ang kanyang dala. So hindi naman sa pag-ano, mainam na yung ganun kaysa doon sa may hangin. Yun ang hangin ang nakakatakot din kasi mga Kabuddy. So ngayon, ngayong umaga, eh, palusong na tayo sa Lucky Farm. At mag-update po tayo mga Kabuddy. Titingnan natin yung sitwasyon sa farm. Doon na, oy, baha. Baha rin dito sa dinadaanan mga Kabuddy oh. Oh, baha. Ay, kalalim pala. Ah. Abot ang butyo. <laughs> Nasaan na ba yung hams dito? <laughs> May hams dito eh. Dahan-dahan lang. Ito. Oh, baha na rin dito mga Kabuddy oh. Sayad sa makina ng ano, motor. Kalahati ng gulong ng <laughs> motor natin. Ito dito mababaw na. Pero imagine mga Kabuddy oh, bumaha dito. What does it mean? Ito, dito sa area na to mga Kabuddy, malalim. <clears throat> Umapaw siguro yung irrigation dito. May irrigation kasi yan dyan mga kabady, yung sa dyan sa may pag-akyat na yan, meron dyan. Irrigation o yung pinakadaanan ng tubig talaga na para siyang irrigation. <laughs> May irrigation dyan, malalim siguro ng tubig. Sabi oh. Lalim. Ito dito mga kabady oh. Yung irrigation oh. Hindi naman masyadong puno. Ay, kawawa yung kalamansi dito, nalubog na. Makasurvive sana. Sayang. Malalaki na nun eh. Sa pagkakabaha na yan mga kabady, medyo angat ang gulay niya. Pero mukhang makakasingit yung ating siling Taiwan ah. Okay. Puno ang ilog. Ay, kalalim. Ay, sumabit na ano dito, gukguk. Water lily, bumara. May mga ano yan dyan, mga ibon. Isa may ahas pa sa ganyan eh. Pag sumasabi, kalaki pala. Malaking gukguk niyan mga kabady oh. Hanggang ilalim yan, meron. Hanggang sa kabila. Okay. Sumabit. Tibay ng tulay, no? Ayun, baha na doon sa ano. Check natin. Let's go. Akaw, ang fish pan. Humupa na sana mamaya. <clears throat> Puro langgam. Dami langgam. Na, malalim nga ata ah.
So, kalubog yung mais dito mga Kabuddy, kasalukuyan namumulaklak. <clears throat> Yan talaga. Ano magagawa? Okay, tana. Dumulas. Sino nga biyay mapa? Malalim. Lubog yung makina mga Kabuddy, pati tambutso. Ayan, nakaahon. Baha earth na. Delikado nito mga Kabuddy, mga ahas. Tsak na nagsiahonan yung mga ahas yan. Baha na ang Lucky Farm. <laughs> Hindi naman na mapapano yung kalamansi natin eh. May laban-laban na yan. Limbog ya. Hanggang kini ah.
Oo.
<laughs>
Makalubdo ka rin.
Ha?
Makalubdo kayo malalim ka.
Yung nakalong ko dito sa may bangkal. Alalim.
Dapat lumulubok eh.
<laughs> Ay, hanggang dito oh.
Okay, lalam.
<laughs> Aba, di agad dito ito. Hanggang dito kanina.
Hindi na ako yung spark plug eh.
Wala naman. Eh. Parang ito yung dating baha, no ka?
Hindi.
Mas malalim yung dati.
Marami dati, dati lang ganito eh. Yung gilid na yun.
Diyan ba?
May makina.
Bagay, yung dati.
May makina.
Sumampa.
Diyan no, sa flooring na yan.
Hindi, tsaka sa may flooring natin na yung malapit na eh.
Oo, yun.
Gumaganon-ganon dun eh.
Yung patag na yun.
Pero hindi pa umatras. Tubig.
Kaya mong kung lumalalim.
Palalim kanina.
Ngayon, pumatag na.
Kaya atras na yan.
Mga Kabuddy. Fish po. Ah, tinangay yung mga ano natin yan. <laughs> Panghugas sa plato.
Yung batyan doon.
<laughs> Saan? Ayun mga Kabuddy. Lubog na. Mas malalim yung nakaraan. Nakaraan hanggang dito eh. Di ba ka hanggang dito yung nakaraan?
Oo, oh, yung gilid na yan.
Maabot dito ano? Ito ngayon, meron pa isang dangkal. Sana eh, pahupa na. Safety naman yung mga baboy natin at may nabutan. Medyo mataas yan eh.
Yung ko boss doon.
Saan?
Boss na ginamit ko itim.
Hindi mo mawala doon yun.
Ando lang yan ah.
Nadadaganan lang ang balik yan. Ano? Floating kalamansi. Bata ang presyo ng ano niyan. Sili.
Lubog na.
<laughs> Yung sitaw inabutan? Hindi mo nakita.
Oo. Lubog tayo siya. Kasi di pa napitas.
Hindi, yung sitaw na bago.
Ha? Lubog na.
Ha? Sige.
Palaya.
Maglubugan ng lahat. Wala tayong magagawa. Di natin kayang pigilin yan.
Kalikasan yan.
Bawi na lang tayo susunod. Importante safe tayo. Neka.
Palaya. Bago ng palaya.
Ano, survive.
Hindi survive.
Survive yun eh. Nasa taas yun eh. <laughs> Nawala yung pinuputik natin ka. <laughs>
Tsaka ito, wala yung mga okra eh.
Tsaka nawala yung burlo. Sabi mo hindi pantay. Pantay pala.
Ata ito may level ng tubig.
<laughs>
Dati ka dito. Eh, pagsatsat ng bangka doon.
Kalinis nung palay mo dyan doon ka.
Kaya wala kung di nakakain ng susunod yan.
Oh. May namamasada.
Ano ba yan? Bakit naghihiba kami sa klolo dito?
Rescue.
Ng rescue.
Guys, tara na!
Sabihin, si relief.
Hindi pala nakuha yung
Tara, tara dito na, Ibo!
So yun ang update dito sa taas mga kabady. Kukuha kasi ako ng dahon nito pagkain ng mga kambing. Pero yung kalamansi natin wala naman ng ano yan. Hindi naman mamamatay yan pagka ganyan lang. Tapos yung pinapalay natin, ayan, dagat-dagatan din. Si Kaka. <laughs> Pero papaklipa mo ata yan ah.
Hindi lang patuloy.
<clears throat> <clears throat> Dito tayo sa taas ng kubo. Kasi abang ka. <laughs> Kailangan yung paghupa niyan, malinis. Kaya kung natin bangka doon, pipitas tayo sitaw. Ay. Tatabas muna tayo ng pagkain ng kambing. Silang pagkain na to, oh, mga mura oh. Ito natin yan. Yan mga Kabuddy, ilog yan oh. Yan. Kasunod nito. Ito, di ba yan? Yung ano na yan. Yan, ang ilog yan. Yan. May nauunang area sa atin. Yan yung may mais. Nalubog din na yan. Kasi ito sa atin. Pero mas mababa yung may mais na yan. Pigata na. Oh. Lubogers. Lubogers. Ang lucky first. Babangka tayo mamaya. Natin bangka natin doon. Diyan kaya sa may ano na yan. Buho. Buddy. Pabatis tayo papunta doon sa bangka. Oo nga. <laughs> Lalangoy-langoy yung lamesa ya. Ay, dadaan sa taron doon. Eh. Saan? Malabas. Oo nga no. Eh, ibig sabihin, bumababaw ka. Maglagay ka nga ng ano dyan ka, marker. Para matrace natin kung bumababaw o lumalalim. Napakaiaas niya sa mga taron doon na yan. Dami niya langgam. Tibsukpin. Salay natin, di inabutan na yan. <laughs>
Hirap ng dagbot. Oo, nakalitaw.
Benji oh. <laughs>
Yan, pag bago ko, deliver agad.
Ha?
Deliver.
Hindi na ba sa ipataba natin ka? Lubog yung trailer oh.
Safety ah. Walang drop shutter.
<laughs> Nakahang na. May butas dito rin. Ah, labas pala. Survive. Nakarang taon pati dito baha eh. Ayan, hanggang dyan oh, baha yan. Pero ngayon eh, awa ng Diyos, wala pa naman.
Ay, dada.
Diyan, hindi naman natin pwede idaan sa tuyo.
Ito yun, no?
<laughs> Aalis. May takip yan.
Ah.
Sayad yata. Ayun nga. Nasobrahan sa patubig ka. Ha? Nasobra sa patubig. Ito yung bana, oh, lubog na rin. Lubog talaga yan eh. Yan nga mataas na lubog na eh. <laughs> Ito pang bana. Pitas ito. Ah, pitas na. Ay, ang sitaws. Ang pampitas. <laughs> Ba?
Wala na, boxer na ako umusanan eh.
Ha?
May boxer.
Hanggang tuhod yung tubig ah.
<laughs> Kaya kalo na di kasi short mo.
Ako nakaboxer lang ako. Maigsi, hindi sasayad. Sayang kasi ito mga kabady, kahit pa paano meron pa. Lalim pala. Palalim ng palalim dyan ah.
Malanggam. Delicators. Ang langgams. Delikados ang langgam. Ating
Singit la rin larang panigang. Taiwan.
singit ang Taiwan.
Para sa lalim ng gilid.
Tara nga so, kinawela naman ata.
Abutan mo.
Dito yung part ng sitaw natin bagong tanim mga pa. Kaya, may natira pa pala tayo yun, no? <laughs> Ilang puno.
Buhay yan. Kaya ano, nilitaw na yan.
Oo. Kagabi lang siguro lumalim na eh.
Yung maga.
Kaya ng maga lang.
Oo.
Oh, kaya ng maga lang pala lumalim. Daling araw. Namumulaklak sa langgam mga kabady oh. Kalamansi. Ayun ka oh, nakalutang.
Ay, pala nakatalabak eh.
Kalabak. Mahihila na. Napakaya nahuli sila Benji niyan. Kalinis ng palay ni kaka niyan.
Ano hindi? Palas na pa.
Natay lona ni Consial. Tangay ng agos. Dapat hag dito eh. Diyan na lang. Sige. Ay, langgam. Si Benji ba yung ka? Na. Padawin natin yung ano nyo dyan. Pang-ihaw. Oh, si Benji mga kabady oh. Nandun sa gawi doon. Kumang ng panty. Meron doon siya dito eh. May kumawag na isa doon oh. Mukhang malaki eh. Ano natin, pang ihaw ba?
Tayo bangkaya.
Ha?
Hiram tayo bangka.
Ha?
Hiram. Wala pa tayong bangka sa taas sa ilog mo yan.
Oo.